Last year, pumunta ako sa Japan at nag-rent kami ng van. Originally, yung kasama ko ang dapat magda-drive. Pero nung nalaman niya right-hand driving doon, bigla siyang umatras. Well, kasi dito sa Pilipinas, left-hand driving tayo. Tignan mo tong mapa. Yung orange, right-hand driving countries. Yung blue naman, yan yung mga left-hand driving countries. Yes, including the Philippines. Kasama natin ang U S, China, at halos buong mundo. In fact, two-thirds ng countries sa mundo, left-hand driving. Yung natitira, which is one-third, ay right-hand. Pero ang tanong, bakit hindi na lang lumipat sa left-hand ang lahat para uniform? Para sagutin yan, kailangan natin bumalik sa Middle Ages. Noong medieval period, bago pa naimbento ang kotse, ang mga tao ay naglalakbay na nakakabayo. Mas safe ang paglalakbay sa kaliwang side dahil una, gusto ng tao na nasa gitna ng kalsada ang dominant hand nila or yung kanang kamay. Kasi in case na may bandits o may kaaway na kailangan nilang labanan gamit ang espada o kutsilyo, mas safe na sumakay sa kabayo mula left side, malapit sa roadside kaysa gitna ng daan. Kaya halos buong mundo noon, right-hand traffic. Nag-iba lang ang lahat dahil sa French Revolution. Noon kasi, nahahati ang kalsada depende kung anong social class ka. Yung mga mayayaman, nakakalesa sa kaliwa. Yung mga mahihirap naman, pinipilit maglakad sa kanan. Pero nung natanggal na ang aristocracy, ayaw nilang mahalata. Kaya lumipat sila sa left hand para mag-blend in. Dito nagsimula ang left-hand traffic sa France. Meanwhile, sa England, nanatili sila sa right hand. At noong eighteen thirty-five, ginawa na itong official law. Pagdating naman sa panahon ni Napoleon, simple lang ang rules niya. Sinakop ko kayo, lilipat kayo ng side. Kaya kumalat ang left-hand driving doon sa malaking bahagi ng Europe dahil yun ang trip ni Napoleon. Pero eto na, the car era. Nung dumating na ang mga sasakyan, originally, ginawa ang steering wheel sa kaliwa tulad ng horse buggies. Pero nung nineteen oh eight, yung Ford Model T na kotse nasa kanan ng steering wheel. Para mas safe at mas convenient, bumaba ang pasahero. At dahil nga yung Amerika noon o U S ang pinakamalaking exporter ng sasakyan, maraming bansa ang napilitang mag-switch to left hand para compatible sa U S-made cars. Pero may mga bansa na matigas ang ulo at hindi sumabay. Andyan ang U K, Australia at India, mga British colonies. Hindi din lumipat ang Japan at Thailand dahil may historical ties sa Britain, kaya hanggang ngayon right hand pa rin sila. Pero bakit hindi nila mag-switch ang lahat sa left hand ngayon? Ang sagot, mahal. As in sobrang expensive. Ang example na lang, Sweden. Noong nineteen sixty-seven, nag-switch sila from left to right. Alam mo ba ang ginawa nila? Nirepaint nila lahat ng road markings. Inilipat nila lahat ng bus stops. Niredesign din nila ang mga intersections. At pinalitan nila ang mahigit sa three hundred sixty thousand Na street signs. At exactly five A M, sabay-sabay silang lumipat sa kanan. Eh magkano ang total cost? six hundred twenty-eight million kronor or more than four hundred million dollars today. At yan ay noong nineteen sixty-seven pa. Mas konti pa ang tao, mas konti pang sasakyan, mas simple pa ang traffic system. Imaginein mo na lang kung gagawin niya ng isang bansa ngayon. Mas magastos, mas crowded, at mas komplikado. Literal na bangungot sa budget at logistics. Kaya ang rule of thumb ng mga bansa ngayon, kung hindi naman sira ang sistema, huwag ayusin. So yun na nga mga kamagkano. In short, marami pang kailangang unahin ng isang bansa gaya ng ekonomiya, edukasyon, transport, bago isipin ang paglipat ng pwesto ng driver. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.